Magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. So today guys, good morning. Kagagising lang namin at tayo'y mag-prepare na. So ngayon guys, bago ang lahat, kailangan muna natin mag mag-B P kay Mama bago kumain. Bali, pinainom na din natin siya ng gamot. Tignan natin kung ilan yung B P niya kasi kahapon sobrang taas ng B P niya guys. Eto na. Pasensya na nga pala sa mukha ko dyan, kakagising lang. <laughs> Okay, let's do this. Kahit tayo guys ay hindi nurse, so pwede tayong bumili ng digital B P. So, makakabili kayo niyan sa Mercury Drug or sa online like Shopee or Lazada. So, ayan. See. Ang mukha. Let's see. <laughs> Okay, so ayan guys. Binipi na natin at grabe talaga, nagulat ako sa result ng B P dahil umabot siya ng two hundred over one hundred guys. Grabe. So, bali ginawa ko, inulit ko ulit siya pag B P. Pero ganun pa din guys, grabe talaga ang taas, two hundred over one hundred, diba? Tapos, tinanong ko ngayon kung anong naramdaman ni Mama pero wala, wala lang daw. Hindi rin kasi nagsasabi, pero nung tinanong ko ulit, sabi niya, masakit daw yung ulo niya at saka batok.
Guys, inulit ko nga pag B P.
Kini nga sakit.
Ang taas talaga. Grabe kataas. two hundred over one twenty. Pag sure, uy.
Sakit-sakit na gani ni.
Ayan guys, so para ma-monitor natin yung B P, um, akin itong tinatara o tinatulat bawat araw. So dapat mag-B P bawat umaga at saka gabi or hapon. Ayan, so after nga nyan guys, kami ay bababa na para mag-almusal. Tulala yarn. <laughs> Ayan guys, hindi pa pala talaga ako na ano dyan. Ginawa ko, binipi ko ulit ng pangatlong beses, pero ang taas niya pa rin talaga. Super taas. Wa ka katog ba?
Nakatulog ko kuan pagkalaunan mata.
Mm.
Katug nakamata lagi ko tong damgo ko noy. Gipuspusan dito sa kasiutan dos por dos pag yun kita kong kahoy.
Kasi pas ba?
Kauban is naghakot sa kahoy. Bata.
Ingon si Noel nga. Bangon Noel nga. Murag kasakitan. Dako gyud. Magyapon.
Para
Taas ba? Hindi man kayo sakit kayo. Ganun siya ng ano ba? Ganun siya tagtubo ganun. Sige. Hmm.
So, yun nga guys, pagkatapos natin mag-toothbrush ay naisipan kong bumili muna ng tinapay sa labas at, at ito ay ating umagahan or almusal. <laughs> Umagahan, Tagalog na Tagalog. So, ito nga pala yun guys, ang labas ng compound ko na ante. Takot lang talaga ako dito dahil maraming aso. Ano ang nangyari sa ating camera? <laughs> Nabaliktad na. So, dito nga pala ako bumibili ng, ayan, dyan lang. So, paglabas mo, pwede ka na agad bumili ng mga isda dito at saka gulay. Maraming pagpipilian, hindi para sa probinsya na naku, ikaw ay maghabal-habal pa para pumunta ng bayan para makabili ng ulam. Ayan guys, at saka nakabili na nga ako, umuwi na ako at saka kumain na kami ng almusal. Hindi talaga natin makalimutan guys yung gatas at saka talbos. Ito ay tulong guys para tayo ay madagdagan ng dugo. Ayan, talbos ng kamote.
Design?
Naa.
Ha?
Naa.
Oh.
Yan lang po na lang, yan lang muna for today's video. Thank you sa panonood. Please like and subscribe. Babu!
Kita mo siya.
Magmunggo tayo? We'll add Knorr Pork Cubes. May sarap ng isang kilong pork. Kaya may meaty sarap. Now with iron. Knorr. Araw-araw na siyang